Possible to.
Nago, nago.
Sige lang.
Ano naman po? Ayaw pag
Tanaw na nako.
Di, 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 di.
Ayaw pag budlay.
Di, di na kay ina.
Beside you.
Oh, it's okay here.
Di yan.
It's okay there.
Kabisa ate.
I want to. I want you.
Kay Bili, si Bili no.
Bilin.
Si Bili nga kon. Awa, nakailan ni mo?
Gato bukid.
Wa nakaila.
Ah, ni Bilin eh anak ni ni
Anak ni Kisa.
Ni
Ah!
Ah, yung buwan kay may sakit man.
Diba?
Sunod na.
Oh.
<laughs>
Gabi.
Naman, nagpumilit na.
Ah, mana kami sa imong balay.
Oh, ang balay nila.
Bilin.
Pila na ka to, eh.
Kisa di, si kisa mo bana si Kon?
Marlon.
Marlon, oh, anak Marlon.
I'm in
Ada dito ho? Oo,
Ah, yung kanina dyan. Ano, wala man nakita kanina doon.
Kisa nga anak.
Pag nadadaanan,
I'm on vacation every single day. Love vacation.
Mo ni ko ni sa kaon.
Oh.
Ay, kaya ay.
I'm on vacation.
Primera.
Every single day.
Mataas.
Ano man, Chi?
Primera.
Primera.
Uy, kaya gapon to, Chi ay.
Every single
Kaya to, Chi. Kaya na, Chi.
Kaya ba?
Oo.
Eh di, ano tayo?
Kaya,
Wait lang. Hunat ah, hunat, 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 hunat.
Kagamay na anak sa kaon na na.
Mas mataas yung patansang sure ka taas.
Ay, ano na.
Yung doon sa
Kaya na, ay, wara na sa.
Cat, cat, cat,
Kagamay anak.
Hindi na nga, sagad na oh.
You're the one,
Ano ka rabi ay. Mo ni gingon ni sa kaon.
Sagad na yan?
Makasaka.
Saga.
Teka lang. Hunat ah, hunat, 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 hunat. Kaya yan.
Makasaka.
Ah, ulo, ulo, ulo.
Harang the side mirror.
Nag nag nag
Naugsa ta? O, mamaya na lang.
Mamaya na balik.
Ah, sige.
Oh, tara, tara, tara.
Kaya matanghali na oh, twelve na.
Tara, tara. Basig wa ba diha ba nga wala man to ba nga. Mula ka undang.
Mo ni bay ani ising? Ni ato wa ni kasada din niya wala.
Wow.
Wa ni kasada din niya ni ato.
Bong, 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 bong. Daddy, Daddy, why is this road easily? Daddy, why is this road easily like this?
Daddy, Mommy,
Saka na po.
Mommy, why is the road easily like this?
Do not touch. Saka, oh. See, it's akyat, oh. Premira. Oh, dito Premira yun.
Daddy, why did you don't need seatbelt?
Sayang ang pagkarakit kita kasaka.
It's okay. Oh. Oh. Saka, oh, ah, taas pa. Taas pa. Mm. Go Rocky. Cheer mo, Rocky. Go Rocky. <laughs> Ah, saka pa gapon. Oh. Oh.
Daddy, the seatbelt is alarming.
Wala mo na seatbelt.
Ano ni?
No.
Di
It needs a seatbelt.
Bay.
You need to listen. You need to listen the car's rules.
Ayan na, almost there na. We go.
You need to listen the car's rules.
Ah, dito na. Dito na dulo.
Mamo hindi. Ito na yun. Kasi
Ano ni kay mo ni ingat na ni.
Ayan na doon. Oo. Andito na. Ayan si Tintin na. Oh, andyan pala. Oh, sakto. <laughs> Ah! <laughs> Oh, ayan na, sakto pala. Tapat na tapat lang pala. Tapat na tapat pala. Oh.
Uy, karon pala dito nakangari
Oh, nga, nay. Ah, nasaka. Ayan na si Kuya Bobet. Oh, madami na napitas. Langka yan? Oh, sus, doon na yan. Ah, ito na, no.
Videoan mo ba?
Oh, love. Grabe, akyat dun.
Vlogger din yan. Huwag niyo kalimutan i-follow yan.
Hello mga kapugsit, the four R family. <laughs> Kala mo naman talaga, sipag mag-upload.
Yan ang channel channel the four R.
Yan, the four R family. <laughs> Oh, di ba? Kanina pa kayo, kuya?
Kanina pa.
Oo nga, natagalan kami doon kay...
Tapos na kami nag-akyat-akyat eh.
Mm-mm.
Ayan si Tia Lucy.
Kay, ina- ano kami, nagbili biskuit.
Ayun. Bili pala biskuit eh.
Oo, kaya na-late.
Ayan ang bahay ni Tia
Grabe, ang taas doon. Saka. <laughs>
Dili man ni maungad sa
Di na ka
Sakto pala, oh.
saka kay
magkari ta.
Dulo dyan.
Di na ka magkari day.
Dili oy, karon pa ko nakangari. Karon pa.
Mao ba day?
Wa ba to sila butan nga mo diin.
Ayan si Tintin Busit. Tintin.
<laughs>
Ilam ko kaysa sa pangalan lang.
Oh, wala to daanan dito.
Pero kailan ka?
Hello. <laughs> Bunso ni Richie. <laughs> Ang bunso ni Richie. <laughs> Yung panganay nakaraang uwi dito nasama, ngayon siya naman. Ah, ngayon kasi may school yun. <laughs> Hindi nasama.
Dito.
Ayan siya, pinaalam lang. <laughs> Halika dito!
Hmm.
Halika dyan!
Bahay pobre.
Nay.
Hi man si Ede.
Ah, dire ay.
Tuwari to nang wala kini bubuan.
Uh, ano, ito, walang katuya?
Ka?
Langka, <laughs> lansones na pala yan.
Sunis yan.
Nakapamitas na lang lansones. Oh. Grabe, akyat ni Rocky kanina, guys. Ang taas doon. Tapos akyat na tapos dito. <laughs> Ayan, bisita tayo sa ating bukid.
Ha? Oo, parang kabakasyon ko lang. Asa mo nga isa si Ate Mili?
Asin.
Sa tulo.
Set up na si Kapugsit. <laughs> Ano yan? Ano, bus driver.
Nag-sit up.
Ang pangalan mo kayo? Pinoy Bus Driver T V.
Pinoy Bus Driver T V.
Yeah, Pinoy Bus Driver T V. Ay, ikot-ikot ka man.
Isa pa magahing ngari ting.
Pumasok siya dyan. Tapos.
Kuan bak abot ko gantong kuan. Ah <clears throat> isa to.
Chuy.
Disi nitong September lang. Oh, September twenty abot ko.
Ah, di ba? Lakad tayo. Ayan siya. Okay, Sin. <laughs> Bati kayo ni Doggy Doggy. Saan ka?
Naman ni kuan diri dati. Ako pati ni kini kinikuan lubya.
Kini imo kini mao ning kuto sa una. Kini kuto ni tuba kini.
Kiri ang musuwi mo to ba?
Okay ni mo kuto ba na matan.
Saan ba yung sukat mo?
Ito, diretso yan pag ganun.
Pag ganon diretso yan oh.
Diretso daw yan pag ganun, mga guys. <laughs> Ayan daw, putulin daw yung niyog na yan.
Hindi kay Dako na po tayo. Gamay man ni dati.
Putulin na daw yung niyog na yan, guys. Oh, andito lang yung kalsada, oh. Paakyat dyan.
Pati pala pala yan nila no, wala po nila kung ano no.
Paakyat dyan, mga guys. Oh, tapos dyan daw, diretso daw yan dyan. Oh. Seven years ago. Pilapilan to eh. Nag, dito kami naglakad, pilapil yan eh. Oh, iba na daan na, nadamo-damuhan na. Wala na yung palayan. Puro damo na. Pilapilan yan dyan eh. Di ba lang pilapilan yan seven years ago? Diyan tayo dumaan nun.
Oh. Tapos yun ang bahay. Ang bahay dyan. Ayan yung lawak. Lawak yan.
Lubi dito.
Ayan, ang gitna ng kalsada. Doon tayo galing kanina, guys. Baba tayo dito.
Linis to dati.
Tabay daw to.
Ito, agyan na natin.
Tabay daw yan dati. Oh. Diyan daw sila nagtubaan.
Ah, nilalagyan ng ano.
Ala, dito tayo dumaan. Ito tayo inakyatan natin. Kalong-kalong mo. Tapos ginawa na. Dito tayo dumaan, oh.
Kaya nga. Ah, sabi betul betul tanah tanah tabay.
Ah, maputik.
Lalo. Uy, mo pa man eh. Kani.
Sako pa yan.
Oh, sako pa ni.
Di na.
May hagdan pa baba, guys.
Sak.
Ayan, guys, oh. Kasi semento na yan dyan.
Nagana pa man ni, nagana man ni dito man ni.
Hagdan tayo pababa, guys. Yan, guys. Oh, di ba? Yan. Seven years ago, guys, dito kami dumaan. Ito yung ginawa naming daanan. Wala talaga yung tsaka pilapilan.
Oo, man ni. Sako pa man ni sa imo kani.
Wa na din siguro.
Eh.
Ah, sakop ni Tay.
Sakop ni.
Ay, di na. Oo, sakop.
Dire diretso man ni ngadto.
Ito daanan.
Wa na oso. Magtabay man ni dinhi.
Tsaka
Tabay.
Sir, ayusin na, baka nagtakbo-takbo.
doon sa loob.
Ah, ito.
Ayan, dito tayo umakyat noon. Tapos,
Ah. Kala ko, ah.
ayan oh. Nag-video din ako dito dati. Habang nag-antay.
Ano sabi mo kay Kuya? Ay, di na ito sakop tayo. Sa kanila ito.
Putik pa noon.
Hanggang dito lang. Ah, lasang na pala tay.
Tabay. Yan tabay. Ano? Ano ang tabay oh?
Yan. Daanan pa yan. May tabay dyan.
Ito, pakita, pakita sa video.
<laughs> Yan ang tabay, guys.
Ito oh. Mainom kotse.
Ladies.
Oh.
Ito nga.
Tugod pa. Wa wa na hugas-hugas oh.
Wala na, wala na.
Tabay.
Ito, tabay.
Pwede man nga to siguro kuanan og
Yan.
Motor?
motor.
Grabe, laki na ng mga ano, no? Ng mga puno kahoy.
Kahoy oh.
Walang kahoy yan, niyog lang yan dati. Diyan kami umiinom. Tapos yung
Labahan dire sa ubos.
labahan.
Doon inuman.
Pwede yan, kung wala nang gumagawa dyan, pagawa ng tangke. Sakop pa daw to eh. May niyog to dito, tay.
Sakop ni. Wala na pa rin oh. Putol.
Hmm?
Ganda nun, balikan eh. Ano?
Wa na mo ko ano, di. Puro na kahoy oh.
Tawag.
Pag-asa ka sa mga pag-asa na sa mga tao.
Kuprasan dun, oh.
Oh.
Dun.
Kaya nga sabi ko kung ano, putulin lahat. Tara. May tara. Ako na, harapan ko to. Dandahan.
Harapan to hol.